Nako po mga amigos, bad news po para sa mga John Riel Casimero fans. Mukhang nagkasabit-sabit po ang karir ni Casimero dito dahil matapos nga po niyang talunin si Saul Sanchez nitong October 13 sa Japan by a first round knockout. Eh ngayong araw nga po mga amigos, eh pinatawan na po siya ng parusa ng Japanese Boxing Commission o JBC kaugnay ng kanyang pagiging unprofessional dahil hindi nga po niya nakuha ang tamang timbang sa naging laban niya kay Saul Sanchez. Upang maisalba lamang ang event, eh gumawa na lang po ng kasunduan ang magkabilang kampo. Nilagyan ng rehydration limit si Casimero at pinagmulta rin po yata. Maging ang kanyang Japanese promoter na si Masayuki Ito eh hindi po natuwa sa ginawa ni Casimero. Sabi nga daw po ni Masayuki Ito, "Don't mess with me, I'm disappointed, I'm shocked. I had him come to Japan more than 2 weeks ago and I had driver, a house and a place to practice. So what is this? A fighter who made such a blunder can't be scheduled to fight champion Inoue. There's no chance anymore." Ibinigay nga daw po ni Masayuki Ito ang lahat ng pangangailangan ni Casimero para maging handa sa laban. Pinabiyahe na maaga sa Japan pero hindi pa rin nagawang kunin ang tamang timbang. At heto nga po mga amigos yung screenshot na nagsasabing sinuspende na nga po ng isang taon si John Riel Casimero at hindi na pwedeng lumaban sa Japan sa loob ng isang taon. Sabi nga po dito, "Dear sir, we JBC have already suspended Casimero for 1 year due to his overweight. As you know, this rule is our JBC rule, so he is not available to fight in Japan for 1 year. Your kind understanding will be highly appreciated. Best wishes, Tsuyoshi." At ilang mga Japanese din po ang nananawagan na tanggalin na si Casimero sa Treasure Boxing Promotions. Heto nga po, basahin natin. "If Masayuki Ito's TBP continues like this, it will taper off along with Casimero's career. I'd like him to cut Casimero early and take a loss to gain. But it seems he intends to continue with Casimero. Is there a future for a promoter who values a guy who is overweight and has no qualms about it? I hope it doesn't affect the matchmaking for other fighters." So ay nga daw po mga amigos, ipinatatanggal si Casimero sa Treasure Boxing Promotions dahil masisira daw po ang reputasyon ng Treasure Boxing Promotions hanggat nakadikit sa pangalan ni Casimero. Sabi rin po sa report na expect respective organizations like WBO and WBC, Paco Valcarcel to act on his ratings as well. So posible pong aksyonan para ibaba ang rankings ni Casimero o di naman kaya tanggalin din sa top 15. Kung ating nga pong matatandaan, nag-post noong isang araw ang presidente ng WBO na si Paco Valcarcel at sinasabi nito na hindi na raw siya nasorpresa na na-overweight na naman si Casimero dahil palaging overweight talaga ito. At ito nga po, kung babasahin natin yung report, nakasaad dito yung mga history ni John Riel Casimero sa pagiging overweight. Noong junior flyweight pa siya, natanggalan siya ng titulo, imbis na 108, eh tumimbang siya ng 113 pounds. Noong flyweight naman siya, sumobra din siya sa timbang pero dahil sobra din sa timbang ang kanyang kalaban, itinuloy ang kanilang laban. At noong nasa bantamweight naman si Casimero, eh sumablay din siya sa kanyang unang weigh-in kontra kay Ramirez at yung dalawang beses din na pagsablay kay Paul Butler. At pagtungtong niya naman po ng junior featherweight division, yung huling laban niya kay Saul Sanchez, eh nagkaroon din ng kontrobersiya sa kanyang pagiging overweight.
At kaya naman natin nasasabing triple black eye ang tumama kay Casimero, mga amigos, dahil bibihira na nga lamang po siyang lumaban o mabigyan ng laban. Kung masususpende siya sa Japan ng isang taon, eh saan pa siya lalaban? Gayong isang Japanese din ang kanyang promoter. Madalas sa mga laban ng Treasure Boxing Promotions eh sa Japan po ginaganap. Pangalawang black eye po, mga amigos, eh nananawagan na nga po yung ibang mga Japanese na tanggalin na si Casimero sa Treasure Boxing Promotions dahil nakakasira nga daw po si Casimero sa reputasyon ng promotions. At dahil medyo mainit na nga rin po ang ulo ni Masayuki Ito sa kanya, eh posible na po siyang sipain sa Treasure Boxing Promotions. At ang pangatlong black eye, mga amigos, ay kapag tinanggal pa siya ng WBO at WBC sa rankings. Imagine, ban ka ng isang taon sa Japan, binitawan ka na ng iyong promoter, tapos tanggalin ka pa sa world rankings. So talagang triple black eye po yan kapag nagkataon. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.